Love, pwede ba tayong lumabas ngayon pagtapos mo sa ginagawa mo? Nakangiti kong tanong sa boyfriend ko.
Pwede bang sa ibang araw na lang, love? Marami pa kasi akong tatapusin eh.
Tumango ako sa kanya. Naiintindihan ko naman na marami siyang kailangang tapusing trabaho. Tumayo siya sa swivel chair niya at nilapitan ako. Promise, sa isang araw lalabas tayo, love. Pupunta tayo sa kahit saan mo gusto pumunta. Sabi niya sabay halik sa labi ko at niyakap ako. Tumango-tango na lang ako sa kanya bilang pagsang-ayon. Matagal na kaming magkasintahan ni Mike. Nasa first year college pa lang kami nang ligawan niya ako. At third year college naman kami nang sinagot ko siya. Isang taon niya akong niligawan. Eight years na kaming magkasintahan at nagpaplano na ring magpakasal. Sa ilang taon naming pagiging magkasintahan, ay ngayon lamang siya humindi sa akin nang yayain ko siyang lumabas. Pero naiintindihan ko namang busy siya. Hindi biro ang magpalakad ng isang kumpanya. Busy akong nagluluto ng ulam para sa tanghalian ko. Mag-isa lamang kasi akong kakain ngayon dahil hindi na makakauwi si Mike. Sa office na daw siya magla-lunch at magpapabili na lang daw siya sa sekretary niya. Napatigil ako sa aking ginagawa nang bigla na lang mag-ring ang cellphone ko. At agad ko iyong sinagot nang makita kong tumatawag sa akin ang kaibigan kong si C. Bakit? Bungad na tanong ko sa kanya.
Hoy, kayo pa ba ni Mike?
Tanong niya sa akin. Oo naman, bakit mo natanong? Ilang sandaling katahimikan ang bumalot sa amin bago siya nagsalitang muli.
Um, nakita namin siya nila Crystal dito sa mall. May kasama siyang babae.
Sabi niya sa akin. Nagtaka naman ako sa sinabi niya dahil ang alam ko ay nasa office nga si Mike. Katatawag ko lang sa kanya kani-kanina lang.
Ha? Eh, baka naman hindi si Mike yun nakita mo.
Sigurado kaming si Mike yun. Teka, may picture akong isesend sa'yo.
Saad niya sa akin. Agad kong tinignan ang picture na isinend niya sa akin. At si Mike nga iyon. May kasamang babae. Nasa restaurant silang dalawa. Ikaw talaga, baka kamiting niya lang yon. Sabi ko sa kaibigan ko.
Kamiting? Wow naman, may kamiting palang nagsasabihan ng I love you? May kamiting palang naghahalikan?
Sabi niya, sabay patay ng tawag. Muli kong tinignan ang litrato na sinend sa akin ni C. Kung saan ay parehas pang nakangiti si Mike at ang kasama niyang babae. Hawak-hawak ng babae ang kamay ni Mike. Sumapit na ang gabi, pero wala pa si Mike. Ilang araw ko na ring napapansin ang pag-uwi niya ng late. Dati, alas singko pa lang ng hapon ay nandito na siya. Kanina pa rin ako tawag ng tawag sa kanya, pero hindi niya sinasagot. Maski sa text ay hindi rin siya nagre-reply. Naghintay pa ako ng ilang sandali hanggang sa narinig ko na ang tunog ng sasakyan niya. Agad akong tumayo sa aking kinauupuan at patakbong pumunta sa pinto para pagbuksan siya. Bakit ngayon ka lang? Tanong ko sa kanya. Marami kasi akong kinakailangan tapusing trabaho. Maikling sabi niya at saka ako nilagpasan. Trabaho nga ba talaga ang tinatapos mo? Anong klaseng tanong yan, love? Alam mo namang marami akong tinatapos na trabaho, di ba? Baka naman ibang babae na yung tinatapos mo, kaya ka laging ginagabi sa pag-uwi. Sabi ko pa sa kanya. Love, eto na naman ba tayo? Gabi-gabi na lang ito ang pinag-aawayan natin. Kailangan kong tapusin lahat ng trabaho ko sa office para sa bakasyon natin. Wala nang magiging problema. Nakita ka nila Crystal kanina sa mall. May kasama kang babae.
Baka hindi ako yun, love.
Baka namamalikmata lang sila. Nasa office ako kanina. Saad pa niya. Agad kong kinuha ang cellphone ko at ipinakita sa kanya ang picture.
Love, let me explain.
Sino to? Huwag mo sabihin na ka-meeting mo lang. Aminin mo na kasi na kaya ka laging ginagabi sa pag-uwi ay dahil sa babae mo. Hindi dahil marami kang tinatapos sa trabaho, di ba? Dagdag ko pa.
I'm sorry, love.
So, totoo ngang may babae ka? Kailan pa? Ilang months na kayo? Sunod-sunod kong tanong.
One year na, love.
Sagot niya sa akin. Agad ko siyang sinampal. So, one year mo na akong niloloko? Kaya ba hindi mo na ako niyayayang mag-date? Kaya ba sa tuwing niyayaya kita lumabas laging ayaw mo dahil baka may makakita sa atin? Tama ba? Kaya ba bigla kang nagbago? Kaya ba biglang wala ka ng time sa akin? Sana sinabi mo na lang na ayaw mo na kaysa niloloko mo ko. Umiiyak kong sabi.
Sorry, love. Gusto ko naman talagang sabihin sa'yo.
<laughs> Papalayain naman kita eh. Kung sinabi mo agad na ayaw mo na at hindi ka na masaya sa relasyon nating dalawa, maiintindihan ko naman yun eh. Umiiyak ko pang sabi. Lalapit sana siya sa akin, ngunit umatras ako para hindi niya ako mahawakan.
I'm sorry, Sky.
<laughs> Hindi naman mapapagaling ng sorry mo yung sakit na nararamdaman ko. Sabi ko. Agad kong tinanggal ang singsing na binigay niya sa akin noon. Yung engaged ring na binigay niya sa akin nang maglimang taon kami. Nangako siya sa akin na papakasalan niya ako sa tamang panahon, na ako lang ang babaeng mamahalin niya, na hindi niya ako sasaktan. Pero mukhang hindi mangyayari iyon ngayon dahil may iba na siyang minamahal. Agad akong lumapit sa kanya at ibinigay sa kanya iyon.
<laughs> Mukhang hindi na para sa akin to. Sabi ko habang umiiyak. Sana maging masaya ka na sa piling niya.